What's up mga kabukid? Another vlog naman guys. Ang ating pong gagawin. Balik ang gagawin po natin ngayon guys, buko. Para saan po ito yung buko? Ang buko ito ay mabisang paglunas para po sa may sakit na UTI. Ang gagawin lang po natin ay ganito lang po. Iihawin o isugba ko sa Bisaya pa. Dire. Dire na to ibutang mga kabukid. Inani lang. Isugba na to na siya. Hantod nga maitom. Pagkahumanan eh, pagkahuman og sugba, ato lang siyang ipadaplin sa isa ka gabi. Pagkabuntag sa sayo, mao na pod ang ato nga buhaton, abrihan nato inumon sa wala pa kay kaon. Kung bago ka pa sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like and share po sa aking pong mga video. Ito nagiging resulta po mga kabukid pag inihaw o gisugba nimo ang isa ka buko. Ito mabisang pang gamot para po sa UTI. Kaya ito iinumin po natin pagkatapos is ihawin, isatabi mo lang po to muna mga kabukid, kasi gabi ito, bukas na lang po iinumin ng umaga. Bago mo po ito inumin, kailangan hindi ka pa po nakakain, kasi ito ang mabisang gamot para sa UTI. Maganda po talaga po ito mga kabukid. Kaya gisugba ko sa Bisaya, kasi isugba siya kaya para nindot yun siya nga makuha dito niyo ang inom sa tubig niya sa butong. Mao ni siya himo nga mga resulta. Luto na ni mga kabukid o mga guys. Ay, ito, kung gusto niyo kung sino nga na UTI, ito lang ang ating igamot. Marami naman pong buko sa bukid. Kaya ito lang ang ating gagawin. Proven and tested po talaga po ito mga kabukid. Kaya sige, pag kinabukasan, ito po ang gagawin, buksan natin, iinumin natin at panoorin po ninyo mga kabukid. Another vlog naman guys ang ating po gagawin. Kaya ito, inihaw na buko po to, magaling panglunas po o ito po ang gamot para sa UTI. Kaya ito kasi natabi na po ito ng isang gabi. Kaya bago ka Uminom dito, dapat hindi ka muna kumain o mag-almusal. Mas maganda po talaga to, wala ka pang kain bago mo to inumin ang tubig ng buko. Kaya buksan natin na kung ano ang laman po dito. Kaya, iinumin po natin kasi masarap po talaga to. Mabisang gamot para sa UTI. Okay, buksan po natin mga kabukid. So, ito na. Ito ang kanyang itsura. Okay. Ito na po guys, oh. Naluto na po ang buko natin. Luto na. Ito. Ito na po ang kanyang itsura. Oh. Tingnan mo. Nasunog na po yan. Pero ang sa loob, hindi po yan nasunog. Ay, aray, aray, aray. Tigas na pala to. Hindi na yata siguro buko to. Ano na to? Niyog na. Okay. Okay, okay, okay. Yung baso natin. Saan yung baso? Okay, ito. Uy, kulang pa. Dagdagan pa natin. Ito po guys, oh. Inumin natin. Ito ang resulta na niya. Hindi na po ito mainit kasi na palamig na po ito sa ng isang gabi. Nilagay sa tabi, hindi sa ref. Oh, ito, masarap to. Wala ka pang kain bago mo nang inumin. Ito ang magandang gamot para sa UTI. Mura lang. Natural. Walang side effect. Kasi natural lang po to. Okay, tapos na. Kaya, bye-bye po guys. Thank you for watching. Sabi nga nuna, see you next time. Bye-bye.